G-implementar sa LGU sa Mandawi City ang strategiya alang sa mga naglatagaw ng mga iro sa kadalanan sa maong siyudad. Ang estratehiya nga gitumong para sa komunidad, Sairan sa Report ni Nico Sereno. Kini ang bag Animal Control and Care vehicle sa Mandawi City Veterinary Office. Gisusi sa mayor ang gamit para sa mga naglatagaw ng mga iro sa kadalanan. Subay kini sa tinguha sa LGU, nga luwas ang komunidad batok sa rabies. Ingon man sa pagpatuman sa mga lagda sa syudad. Especially katong natoy case last month man siguro to na pura mm -hmm. na, na kaligis og stray dog. Mm -hmm. Sa barangay mismo daghan kay stray dog. Yun. Matod sa city veterinarian kun may makuhang mga naglatagaw nga iro, mupatuman sila sa CNVR strategy. Kun si catch and neuter o pagkapon sa iro aron di na mudaghan pa, V pag vaccinate, una pa ang R o pag release ni ini. Once magsuri-suri siya, that's already stray, mas kinapa na siya collars. So hazard, nag-post na siya hazard sa ato ang kanang road. So definitely, we have to rescue them. Um, they could bury home. Pero uh, before that, ato siya siyang i-kapon like it para di, di siya siyang Sa Lapu-Lapu City, Abli na matag-adlaw ang Animal Bite Center aron maatiman ang mga upunganon nga mapaakan o bagkaha makamrasan sa iro o iring. Sa social media page ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan, gipahibaw niya nga matag lunes hangtod sabado, bukas ang Animal Bite Center, sugod sa alas 8 sa buntag, hangtod sa alas 5 sa hapon. Samtang sa Adlaong Domingo, abli kinigikan sa alas 8 sa buntag, hangtod sa alas 2 sa hapon. Matod sa Lapu-Lapu City PIO, magsugod kini karong weekend. Buta nga gihangop usab sa mga upunganon. Sama ni Twin Twin Amuin, kansang 4 anyos nga anak nga lalaki napakan sa dunggan sa usa ka aspin. Ka 105 siya sa linya tungod sa kadaghan sa mga nagpa-inject og anti-rabies karong adlaw. Tanang giingon nila 70 si nga abli eh, Mas pabor kay Sabado Domingo bakante ng mga trabantiyan na sama niyo duty ko ng gabi ni e, sa kapisyo lang sa so bata kay ako Paris duty ko Paris Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno Balitang Bisdak